Maglalagay ako ng tubig dito sa kawali. Ilagay na natin tong sibuyas, luya, at ang kamatis. Timplahan natin ng asin at ng paminta.
While waiting, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest recipes.
Pakuluin muna natin ito. Ayan, kumukulo na. Ilalagay ko na itong labanos. Medyo matigas yan, matagal maluto. Ilalagay ko na rin itong okra at ang sitaw. At ilalagay ko na itong isda. Ito ay maliit na talakitok, kalahating kilo. Ilalagay ko na rin itong mustasa. Ilagay na rin natin itong sili. And titimplahan ko naman ito ng patis at ng kalamansi. Ayan, pwede kayong maglagay dyan ng mga pampalasa of your choice. Kung gusto nyong maglagay ng mga seasoning granules, mga broth cubes, pwede rin. Pero ako okay na ako sa ganyang timpla. Tikman na natin. Mmm, sarap. Ayan, luto na itong ating sinigang na isda sa kalamansi. Hanguin na natin.